Shoutout sa aking mga members, sa mga dati kong pinakamatagal na mga members sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Idol Marvin Maliveran, at kay Idol Luz Paul. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member ngayon, uh, kay Inday Ilin Ido, Angelito Brunola, Priscilla Inot, Harry Chan, Richard Umpan, Torin and Fior Prince, Marcel Nakil, Tita Jen K. Perez, kay Marlinda Albis, Ate Bing Batingber, at kay Matt Mirabueno. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. Shoutout din kay Idol Roman Villanueva. Maraming salamat sa ten thousand na pinadala mo, idol. At kay Idol Maria Galvis na nagpadala ng twenty thousand sa atin. Malaking tulong na po ito sa ating mga channel. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Nababasa ko lahat ng mga message at comment ninyo mga idol. At sa mga lahat ng nag-share at nag-likes. Shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mga bayani po kayo ng ating bansa. Simulan na po natin ang ating kwento. Naguguluhan ang mga ito kung papanong nangyayari ang mga bagay na iyon. Batid nilang matagal nang patay itong si Tatay Simon. Ilang dekada na itong nawala sa mundo ng mga tao. Ngunit hinala din itong si Tatay Damaso, maaaring katulad ito ni Tata Islaw na nagiging tagapagpangalaga ng kalikasan. Maaaring binigyan ito ng misyon ng mga nangangalaga ng kapayapaan sa sampung sulok ng iba't ibang mga mundo. Wika nitong si Tatay Damaso. Kung ganon, Arturo, sa tingin ko, kabilang si Tatay Simon doon sa mga nilalang na nagawang makapasok sa paglitaw ng pulang buwan. At maaaring nasundan nito ang nilalang na nagpapakita doon sa mga bata, doon sa lugar ng Limaw, Arturo. Dahil sa kanilang napag-alaman, nakapagpasya ang mga ito na ipagpaliban na muna ang kanilang pagpunta doon sa karatig na bayan. Kailangan muna nilang alamin ang mga nagaganap sa kagubatan ng Pitos. Kailangan nilang makausap itong si Tatay Simon at kailangan na matunton ang kinaroroonan ng kuta ng mga masasamang albularyo.
Malakas ang kutob nitong si Tatay Damaso na nandrito sa gubat ng Pitos ang kuta at kinaroroonan ng mga ito. Agad na naglagay ng mga usal itong si Tatay Damaso doon sa dalawang nahuli nila. May ikinabit din itong si Tatay Damaso doon sa dalawa para mapawalang bisa ang mga kalakasan ng mga ito pagkagising ng dalawa at nang hindi na makagawa pa ang mga ito ng mga hindi kaya-ayang bagay. Nilinis din nila ang katawan ng dalawa na punong-puno ng dugo, lalong-lalo na itong si Leo. At dito mas nawindang ang isipan nila ni Tatay Damaso at Arturo nang tuluyan ng malinis ang pagmumukha nitong si Leo. Parang sasabog ang utak nitong si Arturo at hindi ito makapaniwala na ang taong ito ay kabilang sa mga nagbabalak na dumukot sa mga batang paslit. Pati itong si Tatay Damaso, nang makita ang mukha nitong si Leo, agad itong napatitig kay Arturo na namumutla ang mukha at hindi rin makapaniwala. Kilalang kilala kasi ng dalawa itong si Leo dahil makailang bisis nang nakakasama nila ni Arturo ang antingirong ito sa mga labanan kontra ang mga kampo ng kadiliman. At kaibigan din niya ito dahil itong si Leo ay kabilang sa unang mga membro na binuo nitong si Supremo noon na nagiging kinatatakutan ng mga kampo ng kadiliman dahil sa kanilang pagtugis sa mga kriminal at paglaban sa mga kampo ng kadiliman. Kasama at kaibigan itong si Leo ng kapatid ni Arturo na si Abner. Biglang nawala na lamang ang taong ito at hindi na nagpapaalam sa grupo ng misyonaryo na labis na ipinag-alala ng pinuno ng grupo na si Supremo. Hindi makapaniwala ang mga ito na ang taong kasama sa grupong kinikilala bilang tagapagtanggol ng mga tao nagiging kasamahan ng mga kampon ng kadiliman ngayon. Wika nitong si Arturo. Tatay Damaso, ano kaya ang dahilan nitong si Leo? Bakit niya ginagawa ang mga bagay na ito? Sagot naman ng matanda. Kailangan natin na makausap si Leo, Arturo. Batid kong lahat ng mga katanungan may kasagutan at lahat ng mga ginagawa may dahilan. Mahirap paniwalaan na kabilang itong si Leo sa mga taong gustong gumawa ng mga kasamaan dito sa ating isla. Namamasa na ang mga mata nitong si Arturo. Ngayon, mukhang may kasagutan na ang mga katanungan nila noon kung bakit biglang nawala itong si Leo at hindi na kailanman nagpapakita pa sa kanila.
Nagpasya ang mga ito na maghanap ng lugar na mapagtataguan na hindi agad masisipat at mararamdaman ng sinumang mga nilalang na nasa kagubatan ng Pitos. Makalipas ang ilang mga sandali, agad nang umusad ang mga ito at bumalik doon sa kanilang pinanggagalingang gubat hanggang sa makarating doon sa mga puno ng kahoy na nakahilira doon sa tabi ng isa pang sapa. Nagpasya ang mga ito na doon na muna mamamahinga habang hinihintay ng mga ito na magising ang dalawang nahuli nila. Ngunit habang namamahinga ang mga ito, may nasipat na apat na mga nilalang itong si Tatay Damaso na nakatayo doon sa kabilang bahagi ng sapang kinaroroonan nila. Nahaharangan ang mga ito ng mga puno ng kahoy at maraming mga damuhan. Ngunit sa pakiwari ng mga ito, kitang-kita pa rin sila ng mga nilalang na mariin na nakamasid sa kanilang kinaroroonan. Napansin din agad nitong si Arturo ang mga ito, kaya napatayo na ang aswang at lumapit ng dahan-dahan kay Tatay Damaso. Magtatanong na sana itong si Arturo doon sa matandang albularyo, ngunit napalingon ang mga ito nang magsalita na itong si Dato. Wika ng binatilyo. Tatay Damaso, Manang Arturo, ang mga nilalang na iyan ay kahalintulad doon sa mga nilalang na umaatake sa akin kanina habang tinulungan ako ni Tatay Simon. Ang mga nilalang na iyan ay kumakain ng mga espiritu na maaaring galing din doon sa kabilang mundo at dumadaan sa lagusan na nagagawa ng paglitaw ng pulang buwan. Napaisip itong si Tatay Damaso. Naalala na niya ang mga ganitong uri ng mga nilalang. Wika nito sa mga kasamahan. Napakadelikado ang mga nilalang na iyan. Mga nilalang na abubo. Kumakain ang mga ito ng mga espiritu. Galing ang mga ito doon sa mundo ng mga engkantong kumakain ng mga espiritu ng mga tao. Ngunit hindi naman kalakasan ang mga ito. Kailangan lamang na maiwasan natin na makalapit ang mga ito sa ating kinaroroonan. Ngayon, tara na Arturo. Kailangan natin na hulihin at patayin ang apat na iyan. Hindi maaring makakalabas ang mga ito sa gubat at mahanap ang mga taong nandoon sa patag, pati na ang mga taong nakatira doon sa paanan ng bundok ng Pitos. Hindi maaring mayroong mabibiktima ang mga nilalang na ito. Agad naman na sinang-ayunan nitong si Arturo ang sinasabi nitong si Tatay Damaso at paalala naman nitong si Arturo doon sa mga kasamahang mga bata.
Dumito na lamang kayo, Dato. Samahan mo ang mga batang paslit. Ililigpit lamang namin ang mga nilalang na mga abubo. Matapos ang pagkawikang iyon nitong si Arturo, agad nang nawala ang dalawa doon sa kanilang kinatatayuan. Napakabilis nang nakalapit agad sina Arturo at Tatay Damaso doon sa apat na mga nilalang na sa mga pagkakataon na iyon sobrang nagulat sa biglang pagsulpot nila ni Arturo at Tatay Damaso sa kinaroroonan ng mga ito. Bago pa muling makakilos ang mga ito, agad nang nagpakawala ng malakas na usal ang dalawa na nagiging dahilan para matumba ang dalawang mga abubo at agad na naaagnas ang kanilang mga katawan. Samantalang ang dalawa pa sa mga ito, mabilis na tumugon na sa mga pagkakataon na iyon, nakabuka na ng malaki ang kanilang mga bibig na abot na sa kanilang mga tainga. Agad naman na itinarak nitong si Arturo ang kanyang matutulis na mga kuko sa bunganga mismo ng nilalang at bago niya ito hinugot, nagpabaon pa ng malakas na usal ang timawang aswang na nagiging dahilan para sa agaran na pagkamatay ng nilalang na agad na naagnas ang katawan. Ganon din ang isa nang hatawin ito ni Tatay Damaso sabay ng pagbato ng mga orasyon. Matapos na mapatay nila ang dalawang nilalang, agad na naglatag ng mga usal ang dalawa para mawala ang amoy at presensya ng mga napatay nilang mga nilalang na mga abubo. Baka matuntun agad ng iba pang mga nilalang ang kanilang kinaroroonan dito sa tabi ng sapa. Kailangan pa nilang unahin ang pag-alam sa kinaroroonang kuta ng mga albularyo. Agad nang bumalik ang mga ito doon sa kanilang balsa at saktong nagkamalay na din ang dalawang nahuli nila. At itong si Leo, nabatid agad nito ang kanilang sitwasyon. Ngunit hindi mo mababanaag sa pagmumukha nitong si Leo ang pagkatakot at pagkailang dahil batid niyang nakikilala na siya ng dating mga kasama at kaibigan na si Arturo at Tatay Damaso. Napatitig itong si Arturo kay Leo, pati din itong si Tatay Damaso. May mga katanungan ang hitsura ng mga ito na hanggang ngayon hindi pa rin makapaniwala ang mga ito. Wikang bungad nitong si Leo na nakahanda ng sabihin ang lahat-lahat. Tanggap ko na ang aking kapalaran, Arturo, Tatay Damaso. Ngunit bago ninyo ako husgahan, pakinggan niyo muna ang aking sasabihin. Huwag kayong mag-alala. Sasabihin ko sa inyo ang lahat-lahat kong nalalaman, ang dahilan ng aming mga ginagawa at ang nasa likod ng aming mga pagkilos.
May luha nang sumungaw sa mga mata nitong si Leo, ngunit desidido na ito ngayon na sabihin ang lahat ng mga nalalaman niya. Agad naman na binara nitong si Tatay Tupi ang kanyang kasamahang si Leo. Wika ng matandang albularyo. Hindi ko inaasahan, Leo, na ganyan ka kalambot. Alalahanin mo, hawak nila ang iyong anak. Hindi ka ba nag-iisip? Hindi ka ba nag-alala sa maaring mangyayari sa anak mo? Sagot naman agad nitong si Leo doon sa kanyang kasamang matandang albularyo. Tumahimik ka, Tatay Tupi. Naniniwala ako na kaya nilang sagipin ang aking anak. Kung tuluyan mong niyakap ang kasamaan, ako ay hindi. Dahil may mga natitira pang pag-asa sa aking puso at kabutihan. Labag sa aking kalooban ang ating mga pinaggagawa. Sa narinig nila ni Arturo at Tatay Damaso, nagkakatinginan ang mga ito. Nangunot ang kanilang mga noo. Wika nitong si Tatay Damaso kay Leo. Magsabi ka ng katotohanan, Leo. Kailangan mo magtiwala sa amin. Kilala mo kami. Kilala mo ang aming ipinaglalaban. Kaya tuluyang bumigay na itong si Leo at napapaiyak na ito habang isinalaysay ang mga kaganapan noong biglang nawala ang kanyang anak at ang kanyang asawa nang makilala noon ang isang matandang albularyo na si Manong Akila na inaakala niyang tapat niyang kaibigan at kakampi. Ngunit dahil nga kabilang itong si Leo sa grupong misyonaryo na kilalang kilala noon na kumakalaban sa mga kampo ng kadiliman, isa nga sa nagiging biktima ng mga albularyong ito ay ang isa pa nilang kasamahan sa grupong misyonaryo na isang matandang albularyo din. Simula noon, biglang nawala na itong si Leo na sobrang ipinag-alala ng kanyang mga kaibigan at kasamahan sa grupo ng misyonaryo. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, may mga grupong nagnanais na mapabagsak ang grupo ng misyonaryo. Kaya hinala nila na isa sa mga grupong iyon ang nasa likod ng pagkawalang bigla nitong si Leo. Pati kasi ang buong pamilya nito naglaho din na parang bula kasabay ng pagkawala nitong si Leo. Hanggang sa nabalitaan nila ni Arturo at ng grupo ng misyonaryo ang tungkol sa isang grupo na nasa likod ng pagkawala ng pamilya nitong si Leo. Tinutugis nila ang grupong iyon hanggang sa makalaban nila ang mga ito. Dalawa doon sa mga albularyo ang napatay nila at dalawa ang kanilang nahuli. Sa kabila ng mga pangyayaring iyon, hindi pa rin nila mahagilap itong si Leo at ang pamilya nito. Ang mga albularyong nahuli nila, kasama ang iba pang mga albularyong nandoon sa kabilang mga isla, ipinapadala nila doon sa mundo ng mga Marakas at ikinulong doon sa ilang dekadang mga taon. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, hindi na nakasama itong si Arturo sa grupo ng misyonaryo nang maganap ang labanan kontra doon sa mga masasamang albularyo. Kaya walang kaalam-alam itong si Arturo tungkol sa mga albularyong napunta doon sa mundo ng mga Marakas. Nung huling paglabas ng pulang buwan sa nakaraang sampung taon, inaabangan nila ang maaring mangyayaring paglabas ng mga nilalang. Ngunit dahil nga sa kinatay nila ni Tatay Dadoy ang lahat ng mga nilalang at pinatay ang mga ito bago ang pagbilog ng pulang buwan, kakaunti lamang ang nakakapasok dito sa mundo ng mga tao. Sinabi din nitong si Leo na hawak ng mga albularyo ang kanyang nag-iisang anak at pati na rin ang kanyang asawa. Makailang bisis na sinubukan ni Leo na makawala doon sa mga albularyong ito kahit na nandoon pa ang mga iyon doon sa mundo ng mga Marakas, nagagawa pa rin ng mga galamay ng mga albularyo na mahawakan sa liig itong si Leo at mapasunod sa kanilang gustong ipapagawa. Hindi alam nitong si Leo ang kinaroroonan ngayon ng kanyang anak at asawa. Tanging alam lamang niya na buhay pa ang mga ito. Napayuko na sa kakaiyak itong si Leo habang humihingi ng kapatawaran sa kanila at humiling na tulungan siya na mabawi ang kanyang mag-ina. Wikang sagot naman itong si Tatay Damaso na kahit na nakakaramdam ng awa, pinagsabihan pa rin ito itong si Leo. Isa kang mahinang antingero, Leo. Nagpadaig ka ng takot. Ngunit huwag kang mag-alala. Batid kong hindi ka talaga masama. Sana ngayon marunong ka nang magtiwala sa mga taong nagbigay ng halaga sa iyo. Pagkatiwalaan mo kami. Nakahanda kaming tumulong sa lahat at sisikapin namin na mabawi ang iyong asawa at anak. Ngunit tandaan mo ito, pagkatapos ng mga pangyayaring ito, hindi ka pa rin ligtas sa kaparusahan. Hindi mo man gusto ang mga pinaggagawa mo. May mga napatay ka pa rin na labag sa batas bilang antingero. Sagot naman itong si Leo. Wala na akong pakialam pa, Tatay Damaso. Nagising na ako ngayon. Wala na akong pakialam. Kahit napatayin pa ako, ang mahalaga para sa akin ngayon, mailigtas ang aking anak at asawa. Mahigit sa dalawampung taon na ang mga nakalipas na hindi ko na nakikita at nakakasama ang mga ito. Sabad naman itong si Arturo na tuluyang napapaluha na din sa sinapit ng dating kaibigan at kasamahan.
Bigyan ka namin ng isa pang pagkakataon, Leo. Ituro mo sa amin ang kuta ng mga albularyo. Iyan lamang ang paraan para mabawi natin ang mag-ina mo. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, napalingon ang mga ito kay Tatay Tupi na napapatawa na sa mga pagkakataon na iyon. Wika ng matandang albularyo sa kanila. Nahibang na ba kayo? <laughs> Inaakala niyo ba na kaya ninyo ang mga albularyong iyon? At kung sakaling matatalo niyo man ang mga albularyong ito, sigurado akong hindi ninyo matatalo ang nag-iisang pinakamalakas na albularyo at barangan. <laughs> Kaya kung ako sa inyo, pabayaan niyo na at huwag niyo nang isipin ang mga pinagsasabi nitong si Leo na walang kwentang antingero. Mapapahamak lamang kayo. Ngunit sagot nitong si Tatay Damaso na hindi na interesado sa mga pinagsasabi ng albularyong si Tatay Tupi. Hindi namin hiningi ang opinyon mo, demonyo. Hindi namin kailangan ang bawat sasabihin mo, kaya manahimik ka na lamang. Pagkatapos agad na ipinitik nitong si Tatay Damaso ang kanyang mga daliri doon sa liig ng matandang albularyo na si Tatay Tupi na nagiging dahilan para muling mawalan ito ng ulirat. Sinabi na nitong si Leo ang lahat-lahat na impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng mga matatandang albularyo, tungkol kung saan naglalagi ang mga ito dito sa gubat ng Pitos at tungkol sa pinakakuta ng mga ito na hinala nitong si Leo maaaring nandoon ang kanyang asawa at anak. Dalawang bisis nang nakapunta itong si Leo sa lugar na iyon, ngunit hindi niya magawang makapaglibot at makapag-imbestiga dahil ayon pa nito may mga tauhan ang mga albularyo na nagtatangan din ng kakaibang kalakasan. Ayon pa nitong si Leo, dapat silang mag-ingat dito sa gubat ng Pitos dahil bukod sa mga nilalang na nakakapasok sa paglitaw ng pulang buwan, nandirito ang isa sa mga pinakamalakas na barangan noong unang panahon na kasabay na nakakapasok din galing sa mundo ng mga marakas. Naisip nitong si Tatay Damaso na tama ang kanyang hinala. Maaring ang nilalang na iyon ang sinusundan nitong si Tatay Simon. May narinig na siya tungkol sa matandang barangan noong unang panahon na kakaiba ang antas ng kalakasan at marami itong napapatay na mga albularyo. Naisip nitong si Tatay Damaso na sobrang nanganganib ang lahat ng mga albularyo at mga antingero dito sa isla kapag magkataon. Ngunit dahil nandirito din itong si Tatay Simon, maaring hindi ganon kadaling makapamiktima ang nilalang na ito.
Ngunit hindi pa rin maaring magpapakampante ang mga ito. Inalis na nitong si Tatay Damaso ang lahat ng mga nakakabit sa katawan ni Leo na mga usal at hinayaan ito na sumama sa kanila at ituro ang lahat ng mga nalalaman nito tungkol sa kuta ng mga albularyo dito sa kagubatan ng Pitos. Gamit ang kanilang balsa, agad nang tinungo na ng mga ito ang kabilang bahagi ng kakahuyan. Tumawid ang mga ito doon sa tulay na gawa sa kahoy papunta doon sa kabilang bahagi ng sapa. Sa unahan pa rin itong si Arturo na sakay ng kabayo habang nandoon si Tatay Damaso sa balsa, kasama ang mga bata at ang dalawang nahuli nila na sina Leo at itong si Tatay Tupi. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, desidido na talaga itong si Leo na makipagtulungan sa grupo nila ni Arturo at naniniwala ito ngayon na kaya ng kanyang mga kasamahan ngayon na mabawi ang kanyang mag-ina at hindi na siya natatakot pa na mapag-alaman ang kanyang mga pinaggagawang kasamaan. Kung naduwag man siya noon, ngayon kailangan niyang magpakatatag. Ilang sandali pa, habang binabagtas ng mga ito ang kakahuyan, agad nilang nasipat ang mga nilalang na abobo na nakasunod na ngayon sa kanila. Napakabilis na tumakbo ang mga ito doon sa gilid ng mga kakahuyan. Wika naman agad nitong si Tatay Damaso. Dato, humanda ka na. Ako na ang bahala sa mga nilalang na nakasunod sa atin. Ikaw na muna ang bahala dito sa ating balsa. Pagkatapos agad na nagpunta sa may likurang bahagi itong si Tatay Damaso habang inihanda ang dala nitong armas at ang kanyang mga usal. Balak sana ng matandang albularyo na abangan ang mga nilalang na abubo at agad na patayin ang mga ito. Ngunit galing doon sa kaloob-looban ng kakahuyan, biglang mayroong isang nilalang ang napakabilis na nagpalipat-lipat sa puno ng kahoy at agad na dinamba ang apat na mga nilalang na nakasunod sa kanila. At napakabilis na ginagawang iyon ng nilalang na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang bumulagta ang apat na mga abobo at agad na naagnas ang katawan ng mga ito. Pagkatapos tumitig sa kanila ang nilalang na nakasalakot ng kulay pula at itim naman ang buo nitong kasuotan. Tumatakbo ito doon sa gilid ng mga kakahuyan papasunod sa kanila habang mariin pa rin na nakatitig sa kanilang sinasakyan. Medyo malayo ito galing sa kanilang balsa, ngunit nababanaag nitong si Tatay Damaso ang anyo ng matanda. Kahit hindi niya kita ang buong hitsura nito, bulong na lamang nitong si Tatay Damaso sa kanyang sarili.
Tatay Simon, ikaw na ba iyan? Napalingon din ang mga batang paslit at kita din nila ang matandang nakasalukot ng kulay pula. Pagkatapos agad na kumilos na din ito at mabilis na nawala sa kanilang mga paningin. Napalingon itong si Tatay Damaso doon sa mga bata at tanong nitong si Tatay Damaso doon sa tatlo. Lugan, Abo, Akiko, natatandaan niyo ba ang hitsura ng nilalang na nagpapakita sa inyo doon sa lugar ng Limaw? Maaari bang iyon na ang nilalang na nagpapakita sa inyo? Sagot naman ng batang si Akiko na hindi iyon ang matandang nakita nila doon sa lugar ng Limaw. Ayon pa nitong si Akiko na kulay abo ang suot na kasuotan ng nilalang at hindi katulad ang kulay ng salakot nito sa kanilang nakikita ngayon. Kaya naisip nitong si Tatay Damaso na maaring si Tatay Simon na nga ang nakita nila ngayon. Ibig sabihin lamang maaari silang minatyagan ng matandang albularyo. At nasa paligid lamang ito ng kagubatan ng bukirin ng Pitos. Napansin din iyon itong si Arturo, pati na rin itong si Leo. Nang makalapit na at makabalik itong si Tatay Damaso doon sa unang bahagi ng kanilang balsa, agad nawika naman itong si Leo na nakita din at naramdaman ang presensya ng matandang si Tatay Simon. Maaring ang isang iyon ang matandang tumutugi sa barangan. Sana maabutan pa natin ang mga albularyo doon sa kanilang kuta. Malapit na tayo, Tatay Damaso, at kailangan na natin na maghanda at maglatag ng mga malalakas na mga usal na sa bulag dahil malakas ang kanilang mga karunungan at sigurado akong mararamdaman agad tayo ng mga ito bago pa tayo tuluyan na makalapit sa kanilang kinaroroonan.